Kasi malapit na akong mahilo, ma'am. Layo ng inikutan natin. Alright mga tol, kamusta ang lahat? Ako'y nagbabalik, bestmovemoto! So ngayon mga tol, papunta tayo sa ating unang booking para pick upin. Maganda bumiyahe ngayon kasi hindi gaanong traffic. Pero sa harap natin may traffic na agad. <laughs> Di bali mga tol, ganun talaga pag magsipag ka. At lalo-lalo andito ka sa N C R, matic yun. Hindi mawawala ang traffic, araw-araw yan may traffic. Isipin mo na lang na laging may traffic kaya lagi kang handa at walang reklamo. Alright!
A few inches later.
Alright mga tol, so andito na nga tayo sa ating unang pick up. So tawagan natin si customer. Ay, ayaw sumagot.
Lumipas nga ay limang minuto at hindi pa rin natin si Mama kontak, kaya napaisip ko na i-text na lang siya, at least ma-aware siya na andito na tayo sa baba, nag-aantay sa kanya.
A few inches later.
Ilang segundo nga merong babae nagtanong sa atin kung para kanino ang ating ipipick up.
Apo. Ah, uh, ito ma'am. Kay Hilda po ma'am. Papuntang, apo, Camp Aguinaldo ma'am. Yun ang bili.
Sa puntong ito, napalingon si Mama, akala niya siya yung aking sinigawan. At agad-agad din tayo nahingi ng pasensya kay ma'am.
Much, much later.
Picturean ko lang ma'am ah. <laughs> Glass to ma'am, babasagin po. Ah, pero may ano to ma'am, may bubble wrap. Ah, sige po ma'am. Alright mga tol, so nakuha na natin ang ating unang pick up.
At dito nga, kinakabahan ako dahil baka hindi kasya sa ating mahiwagang top box. At dito na nga minikos-mikos sa natin para magkasya ang ating parcel. Alright!
Yun, kumasya.
Isara natin para tayo makaalis na. Let's go!
Alright mga tol, so natapos na natin ang ating unang pick up. So pupunta na tayo sa ating pangalawang pick up mga tol.
Fifteen minutes later.
Alright mga tol, so nandito tayo sa ating pangalawang pick up. Hello po! Kay Ma'am Jenner po. Okay po, magantay lang daw ako para ibaba yung package.
At dito hindi na nga mapakali ang aking kamay dahil sobrang tagal at umabot na ito ng fifteen minutes and twenty-five seconds.
Tara, ang tagal.
One eternity later.
Yun! Ayan. Yung booking. Ayan.
Hindi pa rin siya matapos sa picture. Kinuha niya pa ang ating cellphone para magpicture uli.
Okay na sir? Alright mga tol, so nakuha na natin ang ating pangalawang booking. So, it's time to deliver. Alright.
Fifteen minutes later.
Uy! Six six!
Two hours later.
Uh, nakisuyo din naman si ma'am na mapasok din daw tayo sa Gate six. Ewan ko saan yung banda yung Gate six na yon. <laughs> Or, mas mabilis dyan magtanong. Alright! Alright mga tol, so malapit-lapit na tayo sa ating unang drop off. Sir, good afternoon sir. Saan po pwede mag-drop off ng Lalamove? Ah, sa kabila pa? Ah, okay. Thank you. Ay, saan ba ako dadaan? <laughs> Thank you. Yun, mga magiting nating Armed Forces of the Philippines. Sir, sa Lalamove, sir? Ay, sa kabila. Ikot lang ako dito, sir, ah. Thank you. Lalamove, sir. Ah, drop off dito lang banda, sir. Hindi ko, ano eh. Ay, sige, sir. Tabi lang muna ako, sir, ah.
At dito nagkaliwa na kami ni sir para walang magkadayaan, nagkasilipan pa. Alright.
One hour later.
Malapit-lapit na talaga tayo. Layo ng inikutan natin. Gravity.
Grabe ba?
Alright. So malapit-lapit na talaga tayo mga tol.
A few inches later.
Sa puntong ito, wala talaga akong mahanap na tao na pwedeng nating pagtanungan at isa lang ang naisip ko. Tawagan si customer at ating guguluhin.
Hello po, good afternoon po.
Yes po, sir.
Lalamove po sir. Si, saan po yung ano, Bulwagang Valdez dito sir? Nandito po ako sa may malaking Christmas tree po.
Ah, balik po kayo. Sa kabilang lane po kayo dito sa sikip ng Christmas tree.
Ah, dito sa kabila po.
Sa may tangke?
Sa may dito sa may ano, parang laruan ng mga bata.
Ah, balik po, diretso po, tapos kanan po.
Ilang kanto ma'am?
May kuwan doon.
Ilang kanto po?
Ah, pag kanan niyo po doon, ay pagkaliwa niyo po, pangalawa po, Bulwagang Valdez na po.
Pangalawang Ah, sige po, pangalawang kanto. Pangalawang kanto galing dito ma'am ah.
Opo, di ba pag ikot niyo po dyan sa may, may Christmas tree, di ba?
Ah po.
Yung unang kanto, up po yun. Yung pangalawa, sir, doon na po.
Ah, okay. Sige po, papunta na po.
Bulwagang Valdez na po.
Okay po.
One hour later.
Alright, dito na tayo mga tol.
At dito naman, hinahanap naman natin si ma'am dahil napakatagal ko na rito at umabot na tayo ng fifteen minutes. twenty minutes na nga nakalipas at mayroon biglang tumawag sa atin.
Hello po. Sige ma'am, ikutan ko na uli na naman. Basta dito ako sa may mga tangki ma'am. Kasi andun ako kanina sa may ano eh, Bulwagang General. Kung didiretsuhin ko pa doon sa dulo. Diretso pa ako sa dulo ma'am.
Oo.
Sige, sige. Kasi malapit na ako mahilo ma'am. <laughs>
At sa wakas nakarating na rin tayo sa ating unang drop-off.
Yun lang, wala akong barya ma'am. Ay, thank you po ma'am.
Two hours later.
Alright mga tol, so malapit-lapit na tayo sa ating pangalawang drop-off talaga.
Fifteen minutes later.
Alright mga tol, so andito na nga tayo sa ating drop-off. Tawagan natin si ayan, para matapos na.
A few inches later.
Eto sir. Alright, so natapos na natin ang ating pangalawang drop-off.
Much, much later.
Dito ko lang tatapusin ang aking vlog mga tol. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong araw mga tol. Maraming salamat sa panonood. Peace!